Oh, mga idol oh. Yo mga idol, tumas na. Ayos na. Unang taas. Alright, tumayo agad. Wow naman, ganda naman ng landing.
Manood ka.
So yun, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaot TV. So yun, may pinababalatan kami ngayon. Ay, may nilagyan pala ng design si Lamboy. Yung mga tropa.
Lamboy na nga, lamboy.
Kay Boy Kalbo yan. Si Boy Kalbo ang gumawa niyan. Ano?
Madali ang pit machine malaki.
Isa na namang laywan.
Magagawa nga yata na eh. Tanghalian eh.
Yung mga idol oh.
Nag-iipon. Init na init. Yung ibo sino makakagat may pasok ng umaga. Bukas hindi linggo naman.
Baka naman, isang hakot lang sa amin.
Ganyan po ang paso ng mga pro.
Babi.
Walang butas.
Hakot wala ka naman hakot.
Babi, isang hakot na kami.
Lapit ka lapit ang kawayan maghahakot. Hindi ang lalapit ang kawayan, di yan.
Kita mo ako'y tamad. Papagawin mo.
Mga idol oh. Isang metro din yung papagayo ni Boy Kalbo.
Ganda din, 2 metro ang haba.
Saan ka naman?
Diba?
Ba't di mo kinuha?
Ito, pahirap pa na nga.
Ba't ka walang kulay ng patubig?
Ha?
Walang kulay.
Ay, nabubus tagiliran ng patubig na eh.
<laughs> Yo, dilaw.
Doon nabubuhay.
Ano ka mga nabibili sa pagkuha na pagbabalat?
Mga idol, malaki din yan.
Wala namang kulay.
Baka daw aabot pa bukas panlaban ni Boy Kalbo. Iisang taas.
Saan dadayo? Saan dadayo?
Sa balete.
Tumasag ito?
Iisang taas yan, boy.
Ito may para sa kot.
May mamaya maghahanap ng ano agad, ng bulaklak.
Ng pulot.
Iisang taas.
Maghanap pa rin ng pulot.
Toing.
Papabalat ka, boy. Ano?
Tapos ka po.
Inaantok na.
Pag papabalat ka boy, dumudulhing.
Magaling na rin si Kalbo magpabalat yan, oh.
Ay, pinapatay electric fan.
May sermon pa.
May sermon ka ba ba?
Kagabi.
Muntik nga lang yun.
Ay, parang pinapatay mo electric.
Pero makapasok.
Kagabi mo kayo pinabalatan.
Oo.
Yan, pag ano, pag nasa hangin, bago na banat, mababanat.
Yan, mga idol, may mga kalaban na si Potpot, yung bata ni Kalitar. Hinahamon daw ni Kalbo.
Bata ni Kalitar.
Bay, may katal ka pang maliit na ganda?
Si Potpot, pagalingan daw mag ano.
Pabilisan.
Kalbo? May katal ka pa?
Pabilisan gumawa ng saranggola, no.
May katal ka pang ganun kaliit lang?
Ako rin.
Yung mga idol, hinahamon ni Boy Kalbo si Potpot, oh.
Ay, wag yan. Sayang. Yung ito ng gagawin ni Manlandera.
Dahil kami tara doon.
Ulo.
Wala ka tara doon sa inyo.
Pabilisan daw gumawa ng papagayo.
Gawa, tayo na rin.
Gawa na rin.
Tapos titipa na lang. Kagaya na rin oh.
Ano pa yung comment ng mga expert?
Didiniretso ko.
Ano pa yung ano ni Boy Kalbo yung pagkukulang?
Kulang-kulang.
Kailangan alinggang dapat yun ano.
Sobrang galing eh.
Ayan.
Di rin <laughs> dapat din na kinaon, no?
Baguhan pa daw eh, bata pa daw eh.
Ang masama ito, pinaso pa. Pinaso.
Ah, hindi pa pinanata, sinalipad na.
Wala ka, James.
Magaling si Kalbo gumawa.
Uy.
Ay, lahat ng mga ginagawa ni Kalbo natayog.
Ang ginagawa naman James, yung hindi.
Di baldi-baldi.
Paggatong.
Gagato.
Yan si James ito, tuwa, ang ate Mailing. Pag hindi na tayo ginagatong.
<laughs> May panggatong ano.
Oo.
May kasama.
Pantungko pa lang ginagawa ni James.
Pantong ko.
Wala ka palang sinabi din kay Kalbo.
Ang kay Kalbo pala yung pang pampuno.
Parang gumawa ang baldi-baldi.
Magaling gumawa rin.
Tsaka madali lumingas yun, may plastic ang kasama.
Wala, dali-dali pampuno.
Ah, may pangalan naman niya oh. Gian.
At may contact number para ipatawag pag ano nakakuha.
Nitro. Ang ibibigay nga doon sa pulis.
Sa pulis.
Para pagtawag. <laughs>
Pagtawag, pulis ang kukuha. Lalo ka po.
Pulis ang may-ari.
Ay, kita pa din yung plate na ako na number ng pulis. Para pagtawag, oh.
Sala na yun.
Ayos lang pala ang pabalat ko. Mabarbar.
Dapat nag-aaral ka din boy ng ano ng paggaganyan no design.
Kaibigan tali.
Pare magagaling din gumawa ng pagaya no.
Kaibigan tali rin.
Ayaw nga dyan labanin.
Si Kalbo.
Ako na rin. Ito plastic nilagay mo sa tali.
Bibihira ang papakainin dito mga yun.
May kunya, may pa.
Gatong yan. <laughs>
Dilaw. Boy, dilaw na.
Dilaw! Tino, ba't ka dilaw?
Sorry, itim.
Gamo-gamo yan?
Maging galamay na yun eh.
Pag ganyan.
Puro galamay na.
Dilaw, galamay.
Itim. Ay, itim dilaw.
Huwag na lagyan ng itim.
Kalbo, lagi mapasok.
Huwag mo lagyan ng itim. Puro pula.
Ba't sinabi mo ito sa ano, pwede kang kalahati ni, ano, kalahating dilaw lang. Tsaka
Ayaw nga.
Kalating itim.
kalahating itim. <laughs>
Ayaw nga po. Ayaw.
Saan ko binili ito?
Kay mga karay.
Hindi sinabi mo, makari pwede kay kalahati lang.
Shout out mga karay.
Sa kalahating itim.
<laughs> Shoutout mga boy ulit.
<laughs>
Ito pa.
Shout out mga karay.
Hindi dapat nilibre ka kamo ng...
Akalang ka lahat ay.
Hindi dapat kamo nilibre ka ng itim.
Paano ito mamatahan, boy?
Pag nagawa ni James na yan, hindi yan malaman kung pambubong o pantungko.
Ay, alright. Tayo, nagpapagay sa amin.
Ang ginagawa.
Ganun pala ang kaliit, oh.
Ang ginagawa.
Paano ka hindi gagaling? Ay, pagkakalaki malaki pa sa kanyang lawain.
Boy, tihaya mga boy. Ating may papasukin lang ka.
Ayan.
Yan ang ginawa ni Jeff.
Dahan lang.
<laughs>
Ito yung natas ng pagod ng pahayop niya.
Patayag to, oy! Natayag yan! Tatas ka.
Ay,
Ni James.
Hindi din.
Ayan.
Nataas yun eh.
Sige yung...
Ang tataas kita ko yung kahapon.
Ayun na patatay ko kahapon.
Hindi, di ginawa ko. Di pagat pa ito ng una.
Ang mga idol oh.
Suko sa akin.
Big kite ni Boy Kalbo.
Tataas ang hayop niya. Pantong coding.
Ginipipit ba siya? Ginawa na tayog.
Katay mo hubog na yun.
Hindi lang po masyadong marunong mag ano pa design. Kaya yung mga expert natin, ayan oh, si Lamboy tsaka si Boss RJ ang nag-design.
Boy ko, ano, pambilog. Kahit maliit lang, pang mata.
So yung mga idol, ganyan po kagaling mag-design ng ating mga kinuha yung ating mga expert.
Oh. Di diretso. Bye-bye.
Isang taga Antique tsaka isang taga Mindoro.
Yung dala yung pinanggalingan.
Huwag na.
Hindi rin.
Huwag na. Teka, huwag na ako na.
Diretso din yan, boy.
Inusap lang ng batang yun, no.
Tama, gusto mo kanila.
Yun, tumingin na yun. Magaling ang gumawa ng papagayo yan. Shoutout nga pala kay Potpot. Baka gusto mo labanan tong aming batang to.
Pantay naman, ano.
Nagawa ng walang sumba.
Putasin mo na buo. Okay.
Papasin ko ng buo. Baka kugupitan ulit.
Ito po ay nakakagawa ng walang sumba. Si Boy Kalbo. Hinahamon yata ni Kalbo.
Tay, boy.
Lalaban ka ba doon?
Sige.
Lalaban.
Kahit sa likod.
Uutay ano. Kahit pabilisan daw gumawa. Shoutout nga pala kay Boy Sabit.
Nangihingi ng papagayo.
Napakalungkot mo naman, boy.
Joke lang, ipapagaya ko sa amin. Hindi ako makapagpalipad.
Nasaan ang yung lawin?
Malungkot, hindi makahingi ng papagayo.
Kung papagaya ko sa bahay, masakit ang sugot ko. Oo.
Kumuha ka ng malunggay. Gigilin natin.
So yun mga idol, update ko kayo mamaya pagka malapit nang matapos yung ating big-kite. Ah, yung big-kite pala ni Boy Kalbo, ayan o. So yun nga pala mga idol, hinahamon nga pala ni Boy Kalbo si Potpot, yung bata ni Kalitar. Kahit daw pabilisan ng paggawa ng saranggola, kahit walang sumba, gumagawa tong bata. So yun, shoutout sa'yo Potpot. Sana mapanood to ni Kalitar, no. Mamaya update ko kayo pagkapatapos ng design na ng ating mga hugot from Antique and Mindoro mga idol.
Mindoro.
Di yan baga kayo nagpabalat sa mahangin.
Kapuro ko, James. Napa rin?
Nakakadali.
Nang?
So yan mga idol, update tayo sa big kite ni Boy Kalbo.
Dadali ng?
Kitayan tayo, boy.
Malapit na mga idol.
Boy Kalbo.
Mga wala na, maliit kami.
Kitayan tayo, James.
Napako?
Mas malaki.
Ha? Sabay natin patataas eh.
Malapit nang
Nahiwa.
Nang?
matapos.
Yung mga...
Yero?
Nasa paitim na kami mga idol.
Na?
Baka Boy Kalbo yan.
Ako magkano, maghihila pareho. Tapos ikaw
Palitan mo
Mga idol oh.
magtataas.
tan siya maliit.
Ha?
Are, palitan mo, numero 25 ko.
Boy, pabatak lang ka, boy.
Numero 50 nga gagamitin ko sa akin.
Doon sa kabila.
Taga-Antike na po tumitira.
Pareho ko lang hahawakan.
Ganito po ang paso ng
Batak sa kaliwa.
Ako maghihila pareho, tapos ikaw magtataas pareho.
taga-Antike oh. Walang butas yan, Lods.
Ay, James. Teka.
Ito naman po ang papagayo ni Boy Sabit.
Panalo na rin, boy.
Ang Dibasin.
Panalo. Panalo subukan.
Oo. Panalo na, boy.
Red and blue.
Sinilasan na.
Tinatawa.
Ayan na.
Gagawin. Hindi na kaya ng kanay. Kamay.
Hindi, nakakan ko lang ko.
So yung mga idol, malapit na masugok yung ay mga sugok. Matapos mga idol yung papagayo ni Boy Kalbo. Pero titignan po kung tataas mga idol.
For sale mga ka-idol. Issue, ikaw nang papalipad.
Yon. Yon. For sale daw mga idol yung bikite ni Boy Kalbo. Kayo na lang daw magtitimpla at magpapataas. Pinagtulong-tulungan natin para madali. Baka abot pa bukas sa laban. So update ko kayo mamaya pagka ready nang pataasin yung papagayo ni Boy Kalbo. So yung mga idol, tetestingin muna daw. Para daw hindi sayang yung design. Kung tataas o hindi.
Game, game, game. Good luck, Kalbo.
Ah, biyabit niya si Kalbong yan.
Saan?
Wala? Malakas ang hangin.
May isang tao sa tulay. Muntik na sumabit.
Testingan na naman.
Warak sana yung pabala.
So mga idol, magte-testing muna. Testing muna daw kung tataas.
Saan ka ang hangin? Pakanluran?
Kung hahatulan ng sugok o hindi.
Paitaas.
Tuloy o sugok.
Tuloy.
Usugok. <laughs> Tuloy ang pabalat o titig kaling.
Tigkal yan.
Jeff, nadali ni Boy ka man niya.
<laughs> Magtiwala ka boy. Nadali ng taga Mindoro. Kalayo naman agad.
Oh! Woo!
May himala.
Tigas ng putinti.
Ayos na! Ayos na!
Patay! Patay!
So yung mga idol, medyo masalaw.
Bubulan lang.
Ay hindi pa. Papasanggang hangin. Wala kasi may sumba. Ang laki nga.
Pakanluran.
Isa pa mga idol.
Tayo lang, paglakas hangin.
Sabi sa'yo tatayog naman boy.
Wow!
Oh, mga idol oh. One click.
O, tuloy, tuloy! Pababa!
Ah! <laughs> Oh, mga idol, tumataas na oh.
Pulang-pulang mata eh.
Adik yan.
Magaan lang ang ulo.
Ay, ikot pa ka.
Masalaw. Natayog nga naman eh. Tuloy, pababa! Yo mga idol, tutuloy na namin pagdidesign at tumayog naman.
Yata.
Panis si kay Boy Kalbo. Si Potpot. Mga Kalbo. Panis yung boy.
Wag mo.
So yan mga idol. Nilalagyan na ng sumba para siguradong tataas.
Kunin.
Patunogin mo nga Kalbo.
Ayun.
Malakas yung mga idol yung sumba ni Boy Kalbo na yan.
Tanggalin mo yan. Suot mo diyo.
Ang kalbo.
Papatunogin. Tetestingin muna kung malakas. Testing boy, testing. Okay, okay. Dali mo na. Do.
Uwi mo na, boy. Uwi mo na.
Oh, mga idol oh.
Ayos na yan.
Ayos na, ayos na.
Sabi mo. Kita mo.
Sir, baka sir!
Sabi nga.
Ayos na mga idol ang bikite ni Kalbo.
Nasabi.
Tulog ka na yan.
Aray, may nagpupulong pa din eh oh. Kaya nangyahapin numero G's. Sobrang laki. Yun nga pala, shoutout nga pala sa my birthday.
May pagmerienda oh.
May pamerienda ba si Boss Alvin oh.
Kay Boss Alvin.
Ayan, boss namin mga idol. Taga ano ito? Mariveles sa Bataan. Ari po ay taga Antique.
Ang tiki oh.
Ari taga Mindoro. Kapatid na rin nun eh. Taga Mindoro.
May boy ka mangyan.
<laughs>
Sorry, sorry mo.
Mga idol, kinakabit na yung sumba. Napakalakas
Walang adjustan ito.
Uy, nilalangaw, boy.
ng sumba niyan.
Kay Jeff.
Walang adjustan ito, boy.
Kainin mo na yun, nilalangaw.
Tetest play na namin mga idol.
Kay Jeff, agaw yun. Yun, nilalangaw. Kakainin mo.
So yan mga idol. Tetestingin na yung bikite ni Boy Kalbo. Mukhang nagka-energy kami kasi gawa ng pansit!
May merienda.
Ay,
Oh, pwede nga.
paano?
Wala pang masyadong design. Kinulang kami sa materials. Walang dala yung mga taga-Antique tsaka Mindoro eh.
Hoy, amin ta siya na.
Yo! Tansi pala. Yo! Tansi ang daladala ng mga taga-Antique.
Wala mo yan habang daldala ko yung nakalutang isa.
Oh, hindi na, lambang!
Buko sa lilong Kalbo.
May naya ka.
Hindi ah! Ilan ba ibaba?
Hindi ah. Hindi, lumampas ko na konti para hindi masabit.
Kanlura ng haki.
Unang taas. Alright, tumayo agad. Yo mga idol, tumas na. Ayos na. Kasado na. Mga idol oh. Ang lakas ng sumba mga idol. Ayos na, kulang lang sa design. Mapapalarga lahat. Ang galing talaga ni Boy Kalbo oh.
Ah, ganit, mga ayaw.
Malaki.
Kahit walang tama eh.
Galit niya naman pala. Wala lagot ito.
Dude na nga, Kuya Jeff.
Ano, mahina sumba?
Binubuyog lang ng hangin. Kaya nagayon.
Ano, tumirik no.
Ah, mga idol oh. Ang galing oh.
Di ba nasipol eh?
Largay lang, boy!
Ano, sinasabi mong mahina?
Ayun na.
Hindi ka mahina pag na.
Talo tayo ni Rande.
Wala gumalilom din eh, kainit eh.
Doon tayo sa mga yan.
Tara.
So yung mga idol, successful ang saranggola ni Boy Kalbo. Tumaas na, naayos na.
Yun, tulo ko sa sumba mo.
Tabon nyo kay Rande, no?
So yun nga pala yung sinasabi ni Boy Kalbo na hinahamon daw si Potpot. Pabilisan ng gumawa ng saranggola at saka patayugan mga idol no. Tala bukas.
Madala ko. Dito sa inyo pa isa, yung malaki natin.
So yung mga idol oh.
Nakaputol muna.
Tumayog na.
Di ating baliw ka, putol muna.
Ang boboyog ni Boy Kalbo.
Di ating.
Ang lakas pa ng sumba.
Hindi ko mahina. Mahina pa yan.
Boy, ayos na boy.
Panimatinis yung iyo. Buo ang tunog na rin.
Tanggalin mo na yan.
Para namang nag-ano, lalagari.
Ano Boy Kalbo? Panis si ano no? Panis. Yee!
Ano pa rin eh. Ano kay kanais mo kagabi?
Malubay ano, malubay.
Ano pa yung kanais mo kagabi?
Hindi oh.
Gawa ni Kalbo yan.
Takay.
So yung mga idol, pinababa ni Mr. Dave, yung taga Mindoro. Yeah, mga idol, kapatid ni Lamboy, yung
Kapatid ka mo.
Dave, doon ka sa malayo.
nagpapabalat kanina. So pinababa at gawa ng ilalaban na taho bukas ni Boy Kalbo. So ano papagayo oh. So mga idol, maraming maraming salamat mga nanood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot TV.
Pare, kasama ka na rin pare. Katamambay, kasama ka.
So yun, sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo mga idol and hit the notification bell para lagi kayong updated sa tuwing kami mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no?
Doon si Mamboy kaya hindi nagreklamo.
So yun, maraming maraming salamat and abangan nyo yung laban namin bukas sa Balete mga idol, no? So yun, hanggang dito lang muna and peace out!